Meron pong patuloy na kumakalat sa social media na mga post na nagsasabing magkakaroon ng 100 peso coins sa halip na banknotes dito sa Pilipinas. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP, ito ay hindi totoo. Ang 100 peso bill ay nananatiling legal tender at ang larawan na ginagamit po sa mga post ay yung mga post na ito ay ginagamit ay isang lumang commemorative coin lamang na ginawa po noong taong 2017 para sa ika-100 anibersaryo ng Muntinlupa. Ayan, totoo bang may 100 peso coins na ipapalit sa bills? Ayan, gaya ng aking sinabi kanina ay wala pong katotohanan yan. Walang plano ang BSP na palitan ang 100 peso banknote ng ating coin. Ayan, ang mga lumang larawan na kumakalat po sa yung lumang larawan na kumakalat po sa mga social media ay pawang commemorative coins lamang at hindi po pang araw-araw na ginagamit. At ayan, makikita po natin dito ang 100 piso Teresa Magbanua. Ayan, isa po itong commemorative coin at hindi po talaga ito ginagamit sa pang-araw-araw na pagbabayad. Ayan. Noong December 2022 ay naglabas kasi ang BSP ng bagong batch ng 100 peso na mga banknotes na may lagda ni Pangulong Marcos at ng BSP Governor na si Felipe Medalla. Kaya't ang 100 peso bill ay patuloy po na ginagamit sa lahat ng transaction. Ngayon ay ano po ba ang commemorative coin? Sa mga hindi po nakakaalam, ang commemorative coins ay espesyal po na barya na ginawa para gunitain ang makasaysayang tao, lugar o pangyayari sa Pilipinas. Halimbawa, naglabas po ang BSP ng 100 peso coins para kay Teresa Magbanua sa kanyang ika 150th anniversary. Kay Mariano Ponce ay sa kanyang ika 100 death anniversary. At kay General Emilio Aguinaldo ay sa kanyang ika 150th birth anniversary. Kaya yan po yung mga 100 peso coins na mga commemorative coins. At yan po yung mga kumakalat. Kaya isa lamang po rito yung nakikita natin dito na sa mga nabanggit. Yan ang 100 peso Teresa Magbanua. Ngayon ay maaari bang gamitin ang commemorative coins sa araw-araw?
Technically, ang mga commemorative coins na ito ay legal tender naman. Ibig sabihin ay pwede po silang gamitin sa pagbabayad. Pero karamihan po sa mga tao ay, karamihan po sa mga ito, ayan, karamihan po pala sa mga ito ay gawa sa mamahaling metal tulad po ng gold at saka silver at limitado lamang po ang bilang ng mga ito. Dahil dito, mas gusto po ng kolektor at publiko na itago o bilhin ito kaysa gastusin sa araw-araw. Halimbawa, ang 100 peso coins na para kay Magbanua, Ponce at Aguinaldo ay ibinenta sa BSP store sa halagang 350 pesos bawat isa at agad pong naubos. Ngayon ay bakit po ba mahalaga ang commemorative coins? Bukod po sa pagiging koleksyon, ito ay paraan ng BSP para itampok ang mayamang kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Ang Central Bank ay tagapangalaga po ng ating numismatic heritage. Lahat ng lumang barya, banknotes, tokens at medals na bahagi ng ating kasaysayan. Sa pamamagitan po ng commemorative coins na ipapakita ang legacy ng mga kilalang Pilipino at makasaysayang pangyayari. Ano naman po ang nangyari sa mga bagong batch ng mga banknotes? Ayan. Nito pong December 7, 2022, ipinakita sa publiko ang mga bagong batch ng banknotes na may value na 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 500 pesos at saka 1,000 pesos. At ito po ay may lagda ni Pangulong Marcos at BSP Governor Medalla. Ang mga banknotes na ito ay may parehong disenyo, laki, sukat at saka security features gaya po ng New Generation Currency or NGC at saka Enhanced NGC banknotes. Una pong ilalabas ang mga ito, una pong nailabas ang mga ito sa pamamagitan ng Authorized Agent Banks. Ayan. Ayan, nailabas na po ito. Ayan. Sa aking opinion, malinaw. Ayan, malinaw na malinaw ang mensahe ng BSP na wala pong 100 peso coins para palitan ang ginagamit nating 100 peso bills. Mahalaga po ang tamang impormasyon sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang maling balita sa social media. Maganda rin na patuloy po na naglalabas ang BSP ng commemorative coins at bagong banknotes para maipakita ang ating kasaysayan at masiguro ang seguridad ng ating pera. Bilang mamamayan, responsibilidad po natin na suriin ang sources bago po tayo maniwala sa kumakalat na impormasyon.
At yan ang paliwanag tungkol sa kumakalat na balita tungkol sa 100 peso coins dito sa Pilipinas. Tandaan po natin, huwag po agad maniwala sa social media, laging mag-check sa opisyal na source tulad ng BSP. Salamat po sa panonood at huwag po nating kalimutang mag-subscribe para sa iba pang malinaw at detalyadong paliwanag tungkol sa pera at ekonomiya ng ating bansa.